Na yung asawa mo, may iba ng mahal, may iba ng pamilya. Yung mga anak mo, may kinikilala ng ibang ama. Paano mong ipagtatanggol yung pagmamahalan nyo ng asawa mo? Paano mong babawiin yung pamilya mo sa iba? Nakakulong ka. Kaya pag buryong ka, konting sagi lang sa'yo, nako, malimit talaga, malamang sa malamang mag-aaway kayo. You know, saan punta galing? Isang mapagpalang araw o hapon sa inyong lahat, mga utol, kalugares, katropa, kapangkat, kagang, kapatiran at sa lahat ng grupo sa bawat eskinita ng ating komunidad. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bago ang lahat, pasintabi lamang po sa mga manonood na hindi trip ang topic na to. Malaya kayong scroll up nyo na ang inyong mga telepono at manood na lang kayo ng ikakasaya nyo. Sa mga gustong manatili sa mga topic na to, tara, samahan nyo ako. Pag-usapan natin to. May tanong lang muna ako sa inyo mga utol. Ano ba yung mga tipong nagpapaluha sa inyo nung panahong nasa laya kayo? Siyempre wala. Diba? Kasi matigas ka sa laya. Tama? May times na nalulungkot tayo na nandito sa laya, pero unti-unti naman nare-remedyohan. Kasi nga, nasa laya tayo at kasama natin ang ating pamilya. Napakadaling solusyonan, di ba? Ng kalungkutan na yan. Yakapin ka lang ng iyong asawa, yakapin ka lang ng iyong anak, mapapawi na yung pagod at lungkot sa iyong mukha. Pero ang tanong mga utol, paano kung yung kalungkutan na yon o yung tinatawag na buryong sa oblo mo maramdaman? Ano-ano yung kalimitang nangyayari sa mga inmate sa loob pag dumadating ang panahon ng buryong? Usapang buryong o kalungkutan. Ito ay isang bagay na maituturing na pinakamalupit at mapanganib na kalaban ng isang inmate. Dahil kahit sino ang dapuan nito ay siguradong sasabog ang sipon at luha sa mata mo. Totoo yan. Ayaw niyo maniwala? O tara, yan yung pag-usapan natin. Madalas, ang buryong ay nararamdaman ng mga baguhang pumasok sa loob ng piitan. Araw-araw umiiyak.
Araw-araw naghihinagpis ang kanilang mga damdamin. At kung minsan ay nangyayari din yan sa mga matatagal na ron o yung mga dekada na ang itinagal doon ay paminsan-minsan ay dinadapuan pa rin yan ng buryong. Sumasabog din ang mga sipon at luha niyan. Hindi nilang nila ipinapakita yan sa ibang kakosa nila. Siyempre sa tagal nila ron, baka isipin, tagal mo na eh, hindi mo pa rin alam yan. Ah, hindi na nila pinapakita yun. Pero, hmm, umiiyak pa din yung mga yan. Matindi pa sa rayot ang mararamdaman mo kapag dumapo sa iyo yung mapaminsalang buryong yan. Walang sino man, ha, walang sino man, take note ha, na nakakaalam kung ano ang magiging solusyon sa buryo na yan. Dahil ultimo sila na matagal na doon ay hindi pa rin talaga nila makontrol ang kalungkutan at buryong na yan. Pero alam nila ang nararamdaman mo. Kaya meron doon damayan. Um, lilibangin ka, kakausap-kausapin ka, dahil alam nila na dinadapuan ka ng buryong. Yun lang yung pwedeng itulong nila sa'yo dahil sila man din mga utol ay nabuburyong. At talaga namang napakahirap labanan yan. Palalakasin nila ang loob mo habang nakikita ka nilang nabuburyong. Yun yung pamilyang kasama mo sa loob ng bilangguan o ng piitan. Dama nila ang nararamdaman mo. Kapag dinapuan ka ng buryo, talaga namang matuturta ang utak mo sa kakaisip na kesyo, bakit ba ako nandito? Kamusta na kaya yung pamilya ko? May iba na kayang mahal yung asawa ko? May iba na kayang ama yung mga anak ko? Ganyan. Ganyan yon, nagiging paranoid na yung pag-iisip mo kapag dinadapuan ka ng buryo. Napakahirap kalaban ng isip mga utol. Yung iba, kapag nabuburyong, ha, idinadaan na lang sa pagpapatato. Magpapatato yan ng sandamukal, maibsan lang panandalian yung buryong nararamdaman niya. Yan yung mga strategy o technique na pampalipas ng buryo. Yung iba naman, ang ginagawa, nakikipag-away, nanggugulo, para doon na lang siya mag-focus sa bagay na yon kesa sa buryong nararamdaman niya. At mas masakit, yung iba, hindi kinaya yung buryo, ay talaga naman. Ayun ang pinakamasakit. Yung tinatapos na nila yung sarili nilang buhay. May mga pagkakataon na Isang kakosa o inmate o kalugares na nakasabit na lang sa buyon. Tinapos ang sariling buhay. Dahil saan? Dahil nahihirapan ba siya sa loob? Hindi. Dahil pinahihirapan siya ng mga iniisip niya o yung tinatawag na buryong. Lalo na, minsan may ugong na bali-balita na yung asawa mo may iba ng mahal, may iba ng pamilya. Yung mga anak mo may kinikilala ng ibang ama. Diba? Sakit nun. Yun yung paulit-ulit na naglalaro sa isip mo. Kaya pag buryong ka, konting sagi lang sa'yo, nako, malimit talaga, malamang sa malamang mag-aaway kayo. Yan yung mga dinadapuan ng buryong. Lupit, di ba? Minsan, nakaupo ka lang, hindi mo namamalayan, sumasabog na yung luha sa mata mo. Wala kang magawa sa mga nababalitaan mong masama galing sa laya. Paano gagawin mo? Paano mong ipagtatanggol yung pagmamahalan nyo ng asawa mo? Paano mong babawiin yung pamilya mo sa iba? Nakakulong ka. Matutulala ka na lang talaga at iiyak ng iiyak ka sa isang gilid ng mga selda doon. Wala kang magawa. Yun yung pinakamasakit na parte doon. Wala kang magawa. Patuloy na naglalaro sa isip mo ang kalungkutan na yan. Ang mga bali-balita na yan. Yan yung mapaminsalang buryong. Hanggang sa mapinsala mo na rin yung mga kasamahan mo sa loob. Ang lahat ng nandun ay nananga-, nananalangin na sana wag na nilang sapitin ang maburyo. Pero literal eh, mga utol eh, nangyayari at nangyayari. Minsan, nadadamayan ka ng mga kakosa mo, medyo nawawala ang pagkaburyo mo. Pero minsan, mas nananaig talaga yung emosyon mo o yung damdamin mo. Kaya ikaw na ang magdidesisyon kung ano yung magagawa mo. Sa buryo, ang madalas mong nagagawa ay yung mga maling bagay na bawal sa loob, sa batas ng pangkat, sa batas ng kulungan, at sa batas ng Diyos. Napakahirap, mga utol, na dapuan ka ng buryo sa loob. Pakiramdam mo mag-isa ka lang. Wala kang kakampi. Wala kang kahit sinong karamay. Kaya kung ano-ano ang pumapasok sa isip mo. At bandang huli, hindi mo namamalayan, napapahamak ka na.
Yan yung mga bagay na pwedeng mangyari sa'yo kapag pumasok ka ng piitan, kulungan, bilibid o oblo. Kaya mo yon? Handa ka ba doon? Handa ka bang maburyo? Handa ka bang mamiss mo yung pamilya mo? Handa ka bang maging baliw sa kakaisip sa kung ano ang nangyayari sa pamilya mo? Sana huwag kayong makulong. Sana hindi nyo dan- danasin ang maburyo. Oo, nalulungkot tayo dito sa laya, pero nandyan yung ating pamilya. Karamay natin sila. Lagi silang nasa likod natin at handang umalalay sa atin. Pero pag nasa oblo ka, wala. Wala kang magagawa kundi umiyak, maglugmok, ngumalngal, sumabog ang sipon sa kakaisip kung bakit ako nandito. Sana wala ako dito, sana hindi ko ginawa. Etong video na to ay isang paalala sa mga taong hindi alam yung pamumuhay sa loob ng kulungan. Ang buryo ay pinakamalupit na kalaban ng isang inmate na pwedeng danasin ng kahit sinong pumasok doon. Kaya mga utol, huwag nyo nang danasin. Huwag naman sana na mapunta kayo sa oblo. Kasi hindi nyo kakayanin. Maniwala kayo sa akin. Kung tatapang-tapang kayo dito sa laya, sige lang, bahala kayo. Pero once na dumampi na ang mga paa mo sa loob ng kulungan, tignan natin kung hindi bumulwak yung iyak mo. At tignan natin pagsapit ng gabi kung hindi ka umiyak. Kaya utol, andito naman ako eh. Nagpapaalala ng pwedeng mangyari sa inyo. Kaya magpakabuti tayo. Mahalin natin ang ating sarili, ang ating buhay, alagaan na lang natin ang ating pamilya. Huwag na tayong pumasok sa diskarteng alanganin na ikakapahamak natin. Maging matino at huwag maging palaaway, palasiga, angas-angas. Tigilan na natin yan mga utol. Walang magandang mangyayari dyan. Pinagdaanan na yan ng mga taong nandun. Kaya tinatawanan na lang nila kayo. Kaya para sa kanila, isang kwento na lang yon. At ako, iminimensahe ko sa inyo na huwag kayong papasok ng bilibid para hindi nyo nadanasin yung mga yon. Kaya paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!